Hello guys, dito ngayon tayo sa Taguig. Dito ako ngayon sa isang kilalang magaling mag-drawing, pintor. Papakita ko sa inyo ang mga paintings niya. Hello, tao po.
Ah, pasok.
Ayan. Ayan, si Kuya Joey. Joey Hilario sa Taguig.
Joe Hilario.
Hindi Joey Hilario ah. Joey Hilario sa Taguig.
Tuloy po kayo.
Taga-Taguig po yan. Anong street na to, kuya?
Yanson Street.
Ayan, nakita niya. Ang ganda ng mga drawing ni Kuya. Oh. Basta.
Acrylic painting.
Buhay na buhay, oh.
In-sketch ko pa lang. Ayan.
Ang galing, Kuya. Buhay na buhay, ah.
Mm.
Acrylic yan.
Acrylic.
Galing, ah.
Acrylic painting.
Ayan, si Kuya nagdo-drawing. Ayan. Gumagawa ng paintings, kita mo. Kung ayan, mga gawa niyo. Yan. Buhay na buhay. Tapos, ito pa yung isa. Ayan, ang ganda. Ayan. Ang ganda ng mga drawing niya, no? Stig! Kuya, saan dinadala yung mga drawing mo?
Ini-exhibit ko kung minsan eh nasa gallery, Dry Brush Gallery, tsaka sa Nami Gallery.
Oh, kilala ka pala, kuya.
Ayan. Hindi naman.
Kilala ko pala kayo.
Hindi pa ako kilala.
Ayan.
<laughs>
Ayan. Nakita niyo, nakapang-exhibit na rin yung ano ni Kuya. Mga drawing. Oh. Ayan. May mga drawing pa siya ito. Titignan natin. May mga drawing siya maliliit.
Okay.
Tingnan natin. Kuya, pwede ba silip?
Oh, sige, sige, sige.
Ayan, oh. Ayan. Ganito. Ayan, oh. Ay, astig, ang galing. Tama, buhay na buhay ang pagkakadrawing ni Kuya. Oh. Itong mga drawing mo, Kuya, ano to? Binebenta to sa mga gallery or?
Oo, binebenta. Kung minsan binibili na sa akin ng direkta.
Ay. Oh, pag nakita nyo yan, ah, ayan yung perma. Pag nakita nyo yung perma na yan, kay Kuya Joey Hilario yan. Hindi yan si Kuya Joey nakatira sa ano ba street to, Kuya?
Yanson Street, Upper Bicutan.
Oh. Kung gusto nyo magpagawa, pwede rin siya sa mga family. Gumagawa rin kayo?
Portrait. Family portrait.
Yan. Family portrait, gumagawa rin daw siya. Kung gusto nyo magpa-drawing ng mga ganito. Ayan oh. Ayan, gawa niya.
Tapos ito. Ayan.
Mga landscape, mga ginagawa ko,
Ayan. Gumagawa rin daw po siya ng landscape. Ano pa, kuya?
mga figures. Basta yung mga buhay ng probinsya, mga ganyan, everyday life. Yan ang mga ginagawa ko.
Oh, galing oh. Gusto yung pagawa. Ilalagay ko na lang yung contact doon sa ano, sa baba, sa may comment section. Para kung gusto niyo magpagawa kay Kuya Joey, kontakin niyo na lang. Galing. Mga buhay yung gawa niya. The best. Kaya yung mga gustong magpa-drawing dyan, ano pa, sulit naman yata to kay Kuya. Medyo may discount yata. May discount ba, Kuya?
Pwede rin. Pwede rin.
Pwede rin pala, oo.
Discount.
Ano pa inaantay nyo? Tawagan nyo na. Ilalagay ko sa comment section yung number niya. Okay, bye-bye.